Mga Awit Kapitulo labing walo, bersikulo isa hanggang tatlumpu. Iniibig kita, O Panginoon, na aking kalakasan. Ang Panginoon ay aking malaking bato, at aking kuta, at aking tagapagligtas, aking Diyos, aking malaking bato na sa Kanya'y manganganlong ako. Aking kalasag at siyang sungay ng aking kaligtasan, aking matayog na muog. Ako'y tatawag sa Panginoon na marapat na purihin, sa gayo'y maliligtas ako sa aking mga kaaway. Pinamuluputan ako ng mga tali ng kamatayan, at tinakot ako ng mga baha ng kasamaan. Ang mga tali ng Sheol ay nasa buong palibot ko, ang mga silo ng kamatayan ay dumating sa akin. Sa aking kapanglawan ay tumawag ako sa Panginoon at dumaing ako sa aking Diyos. Dininig niya ang aking tinig mula sa kanyang templo, at ang aking daing sa harap niya ay dumating sa loob ng kanyang mga pakinig. Nang magkagayo'y nauga at nayanig ang lupa, ang mga patibayan naman ng mga bundok ay nakilos at nauga, sapagkat siya'y napuot. Napailanglang ang usok mula sa kanyang mga butas ng ilong, at apoy na mula sa kanyang bibig ay sumupok. Mga baga ay nangagalab sa pamamagitan niyaon. Kanya namang iniyuko ang mga langit at ibinaba, at salimuot na kadiliman ay nasa ilalim ng kanyang mga paa. At siya'y sumakay sa isang kerubin at lumipad. Oh, siya'y lumipad na maliksi sa mga pakpak ng hangin. Ginawa niya ang kadiliman na kanyang kublihang dako, ang kanyang kulandong sa buong palibot niya, mga kadiliman ng tubig, masinsing mga alapaap sa langit. Sa kakinangan sa harap niya ay dumaan ang kanyang mga masinsing alapaap, mga granizo at mga bagang apoy. Ang Panginoon naman ay kumulog sa mga langit at pinatunog ng kataas-taasan ang kanyang tinig, mga granizo at mga bagang apoy. At kanyang inihilagpos ang kanyang mga pana at pinapangalat sila, ao, mga kidlat na di masayod at ginulo sila. Nang magkagayo'y nagsilitaw ang mga lagusan ng tubig, at ang mga patibayan ng sanglibutan ay nangahubdan, sa iyong pagsaway, O Panginoon, sa hihip ng hinga ng iyong mga butas ng ilong. Siya'y nagsugo mula sa itaas, kinuha niya ako, sinagip niya ako sa maraming tubig. Iniligtas niya ako sa aking malakas na kaaway at sa mga nangagtatanim sa akin, sapagkat sila'y totoong makapangyarihan sa ganang akin. Sila'y nagsidating sa akin sa kaarawan ng aking kasakunaan, ngunit ang Panginoon ay siyang aking gabay. Inilabas naman niya ako sa maluwag na dako, iniligtas niya ako, sapagkat siya'y nalulugod sa akin. Ginantimpala ako ng Panginoon ayon sa aking katuwiran, ayon sa kalinisan ng aking mga kamay ay ginantimpala niya ako. Sapagkat aking iningatan ang mga daan ng Panginoon at hindi ako humiwalay ng masama sa aking Diyos. Sapagkat lahat niyang mga kahatulan ay nangasa harap ko, at hindi ko inihiwalay ang kanyang mga palatuntunan sa akin.
Ako rin na may sakdal sa kanya, at ako'y nag-ingat ng aking sarili sa aking kasamaan. Kaya't ginantimpala ako ng Panginoon ayon sa aking katuwiran, ayon sa kalinisan ng aking mga kamay sa kanyang paningin. Sa mahabagin ay pakikilala kang mahabagin, sa sakdal na tao ay pakikilala kang sakdal. Sa dalisay ay pakikilala kang dalisay, at sa matigas na loob ay pakikilala kang mapagmatigas. Sapagkat iyong ililigtas ang napipighating bayan, ngunit ang mga mapagmataas na mata ay iyong ibababa. Sapagkat iyong papagniningasin ang aking ilawan, liliwanagan ng Panginoon kong Diyos ang aking kadiliman. Sapagkat sa pamamagitan mo ay dadaluhungin ko ang isang hukbo, at sa pamamagitan ng aking Diyos ay lulukso ako sa kuta. Tungkol sa Diyos ang kanyang lakad ay sakdal, ang salita ng Panginoon ay subok, siya'y kalasag ng lahat na nanganganlong sa kanya. Mga Awit Kapitulo labing walo, bersikulo isa hanggang tatlumpu.